Hindi, huwag mo akong utusan kung anong gagawin ko.
Mister Chair, pwede bang patayuin uli yung mga naka-receive ng ten thousand pesos?
Yes.
Alam mo, ang advice ni General Acop, kung magsisinungaling tayo, malapit sa katotohanan.
Meron din dito mga inopera ng pera. ten thousand pesos ang mga nakareceive sa mga P N P. Sino mga nakareceive ng ten thousand? Umamin na kayo kasi nandito, babasahin na namin. Decapia and Patrolman Matiginas. Sino si Patrolman Decapia? Nakatanggap ka ng ten thousand, correct?
Yes po, Your Honor.
O yan. Kasi umamin na kasi kasi alam namin eh. Pinangakuha ka ng three hundred thousand.
Hindi po.
Patrolman Matiginas. Patrolman Matiginas. Asan?
Nabigyan po ng ten thousand and then napangakuan po ng three hundred thousand pesos.
Asan ka? So pinangakuan ka ng three hundred thousand pesos at nakakuha ka ng ten thousand pesos.
Yes po, Your Honor.
Nakakuha ng three hundred thousand?
Napangakuan po, Your Honor.
Napangakuan. So sino ang sino ang nagbigay sa iyo ng ten thousand? Matiginas.
Si Major Quijana po, Your Honor.
Decapia, sino nagbigay sa iyo ng ten thousand?
Your Honor, inabot lang po sa akin ni Patrolman Matuginas yun.
O Matuginas, sino ang nag- nag-abot sa iyo?
Ang nagabot po sa akin, Your Honor, si Police Major Quijana po, Your Honor.
Rihanna, ikaw na naman. Of course, you will deny. Correct?
Ah, Mister Chair, ah, wala po akong pinamimigay na ganong pera.
At wala ka rin pinapangako na three hundred thousand pesos.
Yes, Mister Chair, kaya nga po walang natupad.
Sino, sino pa ang mga nabigyan ng ten thousand? Taas nyo na kamay nyo. Dalawa lang ba nabigyan ng ten thousand? Parang hindi dalawa lang. Ayan. Sige. Ruiz.
Uh, Your Honor, uh, almost all, sir, nabigyan po.
Mag
Pati po ako, sir, nabigyan po.
Lahat nabigyan. Dapat hindi kayo tumataas ang kamay. Takot eh. Lahat pala kayo nabigyan. You are all under oath. Huwag nyo kaming hay- hayaan na mapilitan kayong makontempt lahat.
Mister Chair, pwede po bang patayuin yung naka-receive ng ah, ten thousand pesos?
Tayo, tayo, lahat ng nakatanggap. Three counts ha. One, two, three. Wala na, yan na lang.
O si Major Quijano, sige, makaupo na kayo.
Hmm.
Nakuha na naman niya ng Major Quijano, lahat sila na kasama mo sa operatiba nagsasabi na nakatanggap ng sampung libo mula sa iyo. O ibig mo sabihin sa akin, tatanggi mo yan eh.
Ah, Mister Chair,
Sasabihin mo si Matiginas ang nagbigay ng pera.
ah, Mister Chair, pwede po natin patayuin yung di ko po nabigyan para makita rin po natin yung side ko.
Hindi, huwag mo akong utusan kung anong gagawin ko.
Mister Chair,
Ha? Ang sinasabi ko, yung binigyan mo.
Ah, pasensya na po, Mister Chair.
Mister Chair, pwede bang patayuin uli yung mga naka-receive ng ten thousand pesos?
Yes.
Mister Chair, tayo kayo lahat. Nung naka-receive. Tayo, tayo. Okay, one by one, Mister Chair. Two. Sinong nagbigay sa'yo ng ten thousand pesos?
Major Kiana, Your Honor.
Okay, take it. Next.
Mister Chair, Major Kiana po.
Okay, next. Thank you. Next.
Major Quejana po, sir.
Next.
Police Major Quejana po, Your Honor.
Okay, thank you. Next.
Major Quijano po.
Next.
Pinabot lang po sa akin ni Patrolman Matuginas po.
Okay, thank you. Next.
Binigay lang din po sa akin ng kasama ko, Your Honor.
Sino yon? Sino nagbigay sa'yo? Nung kasama mo?
Sergeant Rosita po.
Sergeant Rosita, where are you?
Hmm.
Ano, sino nagbigay sa'yo?
Nakaano lang po sa lamesa po sa barracks namin, yung para sa Team one po.
Okay, ah, kalat yung pera sa barracks niyo, ah. Next.
Major Kiana po, sir.
Major Quijana. You, you. Major Quijana.
Ayan, ayan, isa. Sige.
Next.
Colonel Guevara po.
Sergeant Guevara. Colonel Guevara.
Colonel Guevara.
Oh, Colonel Guevara, magsisinungaling ka rin. No.
Admittedly, Your Honor, I, I, I give the, the, the uh, women's with my own money, with five thousand each. The two,
Mapera ka ba?
yes, Mister Chair, I have.
Hanep.
Anong business mo?
Uh, just uh, savings lang, Mi- Mister Chair.
Savings.
I have,
O, pautangin mo ako mamaya. Big time ka pala. Hmm.
my wife is a lawyer, Mister Chair. So that's why.
Alam mo, ang advice ni General Acop, kung magsisinungaling tayo, malapit sa katotohanan. No? Si Major Quijana, hindi na kita tatanungin kasi <laughs> alam ko, i-deny uli, Mister Chair. Eh. Mister Chair, pwede bang malaman sino yung ah, present custodian ng twenty-seven million and four point six million pesos?
Custodian ng ah, pera.
Ah, yung sa twenty-seven million lang po, ah, Your Honor.
Sino ang custodian? Ngayon, ngayon, nasaan yung pera?
Ah, sa ngayon po, ang pagka, ka- ka- ah, before po, pinatransfer po ni, pinaalis po sa akin yung custody, pinatransfer po kay Sir Guevara. Pero yung pong pera, ang pagkakaalam ko po is pinabantayan na po sa D M F B ng district na nakalagay po doon sa vault, doon sa dati naming office sa D S O U po. So ngayon po, wala na po akong idea kung nasaan na po yung, yung, ah, pera na nakalagay po sa vault.
Sinong sino nag-turnover?
Ah, from sa akin po, turn over, pina-turn over po sa akin under the name of, ah, ah, Police Lieutenant Colonel Guevara po.
Mister Chair, Colonel Guevara,
Yes, Mister Chair.
saan mo tinurn over yung ah, twenty-seven million pesos?
The, the custodian act- and the- initially, Mister Chair, is uh, Sergeant Democrito. It was then turned over to me uh, uh, late September, but uh, it, it it was only one day since I was after that after he turned over the custody based on the instruction of the of our former district director to turn over in my in my in my in my name. I was relieved and assigned to headquarters in C R P U, Mister Chair. That is why it only lasts for a day. And uh, the after my re- uh, after my relief, uh, it was known to me that the custody it was turned over in the D M F B uh, in the district.
Hindi, from from Police Staff Sergeant Democrito, tinurn over sa'yo, tama?
Yes, sir. Uh, that I, I was relieved on the following day.
So, sino nag-turn over sa custodian ngayon?
Uh, I give the instruction to the ano to the uh, duty guard kasi binidutihan po yun, sir, during the time. So sabi ko I was already really in my ano in this district. So uh, it was then turned over to the D M F B, Mister Chair.
Police Staff Sergeant Democrito.
Yes, Your Honor.
Nung i-turn over mo kay Colonel Guevara yung twenty-seven million, million pesos, saan nakalagay? Sa plastic bag, sa box, carton?
Naka-box po yan, ah, Your Honor.
Okay. Colonel Guevara, tama ba?
Naka-box, Mister Chair, at sealed in the in the vault, Mister Chair.
Yes, Your Honor.
Saan nakalagay?
Ah, naka-box po yung pera, Your Honor. And then pina nilagay po namin dun sa vault po na
Saan galing yung vault?
ah, naabutan ko na lang po doon yung vault po eh.
Saan?
Ah, instruction na lang po na ipasok po doon sa vault.
Hindi, di ba?
Sa D S O U po.
S O U.
Opo, Your Honor.
Colonel Guevara,
Mister Chair, I provided the vault, Mister Chair, for the state.
Pumili ka ng balls.
Yes, Mister Chair, because I instructed.
Magkano yung balls?
It is, it was twenty-nine thousand, Mister Chair.
Big time ka talaga. Ano yung dating assignment mo, by the way?
I was the former uh, deputy R- R C D of P R O thirteen, Mister Chair.
R C D.
Yes, Mister Chair.
Dep- Deputy R C D.
Yes, Mister Chair.
Regional Controller Division.
Yes, Mister Chair.
I see. Big time ka eh. Imagine, nagbigay ka ng five thousand from your own money. Then, bumili ka ng Bolt. twenty-nine thousand pesos. Ilan taon kang assign sa R C D?
It was only seven months, Mister Chair.
Seven years.
Seven months, Mister Chair.
O bago ka nag na-assign ng Deputy R C D, anong assignment mo?
I was a former um, uh, assigned, assigned at the Civil Security Group, Mister Chair.
Mm. So, naka-vault ngayon yung twenty-seven million.
Yes, Mister Chair.
So, nasan ngayon yung sinasabi, Mister Chair, na four point six million pesos?
It was is also in there, in the vault, Mister Chair.
Sinong naglagay doon? Ikaw din.
The it's the custodian, Mister Chair.
Baka si Staff Sergeant Democrito and uh, Sergeant Dexter, baka gusto niyo yung bigyan namin kayo ng second chance. Anong sasakyan ginamit niyo? Anong sasakyan ginamit niyo?
Hindi na po maalala, Your Honor.
Sergeant Dexter. Okay, gentleman's agreement. Pag na-prove namin na nagsisinungaling kayo, next hearing, first time niyo siguro makukulong dito sa Kongreso.